Bukod sa delikado, diba? Tsaka yung magnanakaw, baka mamaya dito. Oh. Pag nagkasunog to, sunog lahat to. Ito pa, oh.
Ito, patanggal po, patanggal.
Tatanggalin ko na yung boss.
Eh, ngayon po. Ngayon na po. Hindi, ito na ito po. Alex, mga tao raw, tao! Eh, si Ate sa gilid eh. Tataktan niyo eh.
Oh. Oh. Kakagulo na, oh. Ano, away gulo. Alex, tawagin mo nga yung mga tao. Joel! Pati siya, siya lang magbabantay doon. Okay. Kasi alam mo, pag nagkasunog dito, delikado. Delikado. Ilang beses to, itong St. Mary na to.
Dire-diretso lahat.
Bukod sa delikado, diba? Tsaka yung magnanakaw, baka mamaya dito. Oh. May hinagpis na. Tsaka yung mga ano, kaya ako pinapatagal yung mga lona, para kung magnanakaw, kita mo kagad. Kasi kung may lona yan, baka may kung saan pumunta yan, kung saan magtago, di ba?
Di mo.
Hindi ako nagkulang dito, ha? Hindi ako nagkulang. Kahapon ng umaga, dito ako. Sinabihan ko sila na magki-clearing. O, ayan.
Puro lona. Talaga, puro lona rito.
Oo, puro lona kasi. Ay, iniwasan ko rito yung magkasunog. Pag nagkasunog to, sunog lahat to. Nung nakaraan, may sinita ko ron, waking bordado. Ito naman, waking bordada.
Lalagyan dyan. Ayun o. Timba. Tatanggalin natin yan. Tatanggalin natin yan. Opo, tatanggalin po.
Kita ka
Hindi, hindi naman po siya pinagtatanggal to, patatanggal lang.
Ano problema?
Tatanggal natin, wala siyang kasama sa bahay eh.
Ano problema bukod sa pera?
Eh, ay, hindi natanggal eh. Pero ito mga to nagtatanggal.
Ano problema bukod sa pera?
Marami.
Marami. Ano yon?
Eh, gusto huwag tanggalin, pero ito mga to nagtatanggal.
Hindi, patatanggal to kasi walang kasama eh.
Sige, lahat yan. Okay, sige.
Hindi nga siya, hindi siya
Stroke yan eh, stroke eh.
Okay.
pinagtatanggal to.
Sige na. Ano, konting ano, okay na yan.
Problema yan. Ikaw, galing ka rin diyan, galing ka rin. Galing ka rin dyan eh.
Alam natin yan.
Ayun, inaano ko lang ano.
Sige. Problema yan. Kaya nga hindi nga ako gumagalaw para ito, kayo na lang. Okay na yan. Ha?
Oo, oh, tingin. Kaya ano ko lang. Ano, laki rin yung kamay niyan eh.
Oo.
Tupiin nyo na, tupiin nyo. Tanggalin nyo na po. Oo, dyan po, sa taas.
Tanggalin.
Kung pumasok kayo dito, pandemya nun.
Oo. Tsaka hindi, pumunta ako dito kahapon. Kausap ko si chairman, tsaka sila.
Alam na din namin kako, alam nila sabi, Lunes, Lunes po, Lunes.
Oo, alam niyo na pala eh, di ba? At least, di ba?
Hindi kako, baka.
Hindi. Walang araw. Inaano ko rin dito para mamaya magkaroon ng sunog, di ba?
Uy, yun ang number. Hindi, miski kami. Hindi magkasunog yan, hindi nakapasok ng bumbero.
Oo, mahirapan, oo.
Yung babae na
Kita mo nga, yung truck namin, di makapasok, oh, ayun, oh. Oo.
Patanggal po.
Daan na ako.
Oh, John, paurong mo yan. Urong.
Yung yabe, boy, meron ka ba? Baka mo ito.
Di, sabihan nyo na lang, wag. Sabihan nyo na lang, sabi yung mga lola-lola nyo kung ayaw mag-ano. Tanggalin.
Kanino to damit? Lahat yan. Tama lang
Hindi, balik ha. Mami ha. Hindi, balik ha.
Puro sabitan dito. Oh. Para lang hindi masyado.
Yan, may hagdanan.
O ngayon, nakiusap ka sa akin, kagawad. O, babalik ako rito next week. Hindi ko sasabihin kung anong araw. Ha? Pagbalik ko rito, diyan tayo magkukuhanan. Ngayon, wala akong kinuha, ha? Para at least, alam nyo. Ha? Mabait pa ako. Buka, sa susunod na linggo, eh, hindi na, ha?
Hakot na.
General, kailan balik mo, General?
Hakot na kung hakot, ha?
Para mapagandaan natin, makakain tayo rito.
Ayan, ha?
Yeah!
Yan, oo.
Tama yan.
Kasi, ano naman tayo, eh, ha? Thank you, thank you, ha?
Sabihin mo, General, pagandaan ka namin.
Pare, ha? Sabihan mo na. Sabihan mo, ha? O, yan. At least, sinabihan ko kayo. Hindi ako nagkulang. Kahapon o ngayon. Kahapon, ngayon, bukas, magpakailanman.
Yun sila. Jen, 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 Jen. God first.
Halika, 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 halika. Oh, ito, make Manila great again.
Make Manila, make Manila. Oy, mga gusto sumama.
Ito, ito. Make Manila great again, ha? Oh, dito, dito. Oh, dito ka. Sama ka dito. Oh, Nay, make Manila great again, ha? Oh, 1, 2, 3. Make Manila great again. Ayan.
Oh, kilala mo to, di ba?
Hindi nila alam, oh, kapitbahay mo, hindi nila alam, nasa inyo pala yan, pambihira. Tinatanong mo kung kanino? Ayaw magsalita, no?
Hindi, dumaan. Ngayon lang siya dumaan.
Ah, <laughs> pambihira, oh. Oh, ate.
Kaya, nagtatanong nga niya kami kung kanino eh.
Huwag na dyan, ha? Bawal.
Apo, sige po.
Oh. Yung basura nyo, tignan nyo. Napakaliit ng kalye, eh. Tignan yung basura, oh. Oh, ito yung basura. Kapiraso na, oh.
GPS.
Kasi ano, Paloy.
Si Ginger.
Paloy, ano yung basura?
Patay na yata, boy pa ba?
Si boy pa.
Boy pa.
<laughs>
Ito, recto na to dyan.
Sa loob tayo ng ano, St. Mary.
Halika rito, pare, mula ron, ha?
Eh, ito yung may reklamo.
Wala mo na magpapark. Kuha ka agad ng picture. Wala magpapark. Pagka yan, nagpark sila dyan, pa, kagawad. Pag nakuha yan, wala akong pakialam dyan, ha? At least sinabi ko sa inyo, walang magpapark dyan.
Ano, General, may sasakay din ng barge tulad ng tent namin.
Meron kami dito, flat van.
May barge agad. O, gano'n na.
Oo.
Para tuloy-tuloy na, no?
Hindi, lalagay namin sa barge yan, bahala sila dun.
Barge. Tulad sa amin, barge.
Oo, di ba?
Uy, ikaw, ano, minor ka. Huwag kang ano kay General.
Oo, dun. Kaya wala magpapark dito, ha? Wala muna. Ha? Pasensyahan tayo. Hahakutin ko yan. Sinabi ko sa inyo. Ilalagay namin sa flatbed yan. May dala kaming ano, MTPB.
At least, hindi tayo magulo. Diba? Nasabihan kahapon, nasabihan ko ngayon. Eh, buti nga, mabait si chairman eh. Sinabihan niya, wag muna mag-clearing. Sabihan mo na yung mga tao. Oh, kaya, nakiusap siya sa akin. Oh, ngayon, pangalawa na to. Susunod, wala nang pakiusap. Diretso na yan.
Ganun naman lagi ang diskarte natin. No? Lagi nga nauuna yung notice.
Kanino ba to? Nasa gitna pa. Kanina pa ako nandirito. Ayaw nyo papag-alisin yan. Diba? Naantay, mag-aantayan ba tayo rito? Sinabi ko na. Oo.
Para makadaan sila.
Nandito na eh. Hinihila niya doon, hinihila naman dito. Saan ba talaga?
<laughs>
Hinihila na, hinihila rito. Para tayo ano eh.
Hihilahan eh.
Oo.
You know?
Oo.
Picture oh. Bakit daw?
Boss,
Che, che, good morning.
<laughs> Pag kinuha na mo ako, alone lang ako ha.
Jo Malone. Morning. Okay lang.
Pangalan mo, Jom eh. May alone.
<laughs> Ano, no?
Nag-iisa lang.
Che, kamusta naman ang barangay mo, Che?
<laughs> Joke lang, okay lang. Maganda yun.
Okay naman. Sumusunod naman.
Para ano, kasi, akala nila, kami, hindi nila alam, nagano lang kami ni General, ha?
Bibiro. Tututuhanin.
Salamat po, General. Salute.
Buti nga, may general tayo eh. Alam mo, sulat eh. Di ba?
Okay.
Kasi ha, pagbalik ko rito, wala tayong patawaran ha. At least, alam nyo.
Thank you, Che. Thank you, Che.
Okay. Thank you rin po.
Malone, what's up?
Shout out, ah. <laughs>
Punta na lang ako dyan. Gaw, punta na lang ako.
Okay.